Good day guys! For today's vlog, nandito ulit tayo sa Rusi Outlet, Don Bosco, Parañaque, at kasama natin ngayon ang isang motor na brusko pero very budget friendly. Parang pinaghalong Rouser 135 at saka Yamaha FC. Ito si Rusi Nova. I-check naman natin yung kanyang specs and also the price. Let's start guys with its color variant. Merong available color to na kulay red, kulay white at itong content natin ngayon na kulay black. Agaw pansin dito sa motor na to yung kanyang decals na parang may pagka-touch of Ninja Kawasaki. Meron din ditong decals na akala mo 450 pero 150 kasi itong motor na to ay 150cc carb type. Dito naman tayo sa kanyang unahan guys, makikita natin na alloy wheels bumagay sa kanya, hindi nila winire spoke. Meron siyang 5 spoke alloy wheel, tapos matte black yung pagkaka-finish sa kanya. And yung kanyang size ng kanyang gulong, 60/90 by 17. Yuansing naman yung kanyang brand. Nandito naman yung kanyang speedometer cable. May guard na rin dito para hindi basta-basta sumagi dito sa kanyang fender. Yung gulong naman niya, tube type pa rin. Hindi pa siya tubeless pero possible na i-tubeless kasi nakamags. Braking system naman, dito sa kanyang harapan makikita natin na meron siyang double piston caliper, single disc. Sa gitna niya merong paint job na kulay black. Sa kanya namang fender, makikita natin yung decals na 150. Tapos may branding dito sa kanyang harap. Extension naman ng kanyang fender dito sa likod, medyo mahaba na rin, okay na okay, hindi na masyadong talsikin. Additional visibility, meron din siyang reflectorized, magkabilaan. Suspension naman niya dito sa kanyang harapan, meron siyang telescopic fork. Pagka-finish ng kanyang kulay, meron siyang kulay silver. Puntahan naman natin dito sa kanyang headlight, makikita natin dito yung kanyang headlight. Halogen type, 35 watts yan. Meron din siyang daytime running light or yung kanyang dim light, ayan. LED na yan. Yung kanyang signal lights, tail light, LED na lahat. Dito naman sa kanyang muka, makikita natin na maganda na rin yung kanyang design. Stem ng kanyang signal light, plastic lang siya. So gumagalaw-galaw yan. Tapos yung ibang design naman dito, parang may air scoop dito sa tip ng kanyang headlight. May decals din siya na kulay green dito. Dito naman tayo, kanyang handlebar, coated na rin ng kulay itim itong kanyang lever. Dito sa kanyang tip, bakal na. Maganda rin sa kamay yung kanyang grip, saka maluwang. Isa pang nagustuhan ko dito sa motor na to, meron siyang passing light. So hindi na siya nahuli dun sa mga bagong labas na motor ngayon. And then nandito rin yung kanyang choke. Magagamit mo yung choke, halimbawang nahihirapan kang paandarin yung motor mo. Other buttons, meron kang high and low option, kulay blue, yan kakaiba. Turning lights option, At meron din siyang busina. At ang maganda dito, meron siyang built-in na hazard light. Dito naman sa kanyang right, makikita natin yung kanyang lever coated na rin. Tapos yung kanyang master lever, maganda rin yung design. Makikita mo dito kung mataas o mababa na yung kanyang brake fluid. Other buttons na makikita natin, meron na rin siyang kill switch, okay na okay yan. Additional safety feature, meron din siyang headlight option buttons at yung kanyang starting system, meron siyang electric starter, push start, at meron din siyang kickstart. Dito naman tayo sa kanyang panel gauge, analog dito sa kanyang panel gauge. Ang maganda dito, meron siyang RPM, meron siyang fuel gauge, meron din siyang speed meter, meron din siyang odometer, at saka meron din siyang gear shift indicator, high beam indicator, neutral, at meron din siyang signal light indicator. So halos kumpleto na tong motor na to, no? Siyempre, disusi pa rin siya. Ito naman guys, yung pinaka-itsura ng kanyang handlebar. Makikita natin dito, stainless na itong kanyang handlebar. Tapos may plastic dito na okay na okay, na maganda yung design. Kung magkaroon man ng update dito, siguro maganda voltmeter saka charging port ang ilagay ni Rusi. Dito naman tayo sa kanyang side view, makikita natin dito na meron na rin siyang sharp fairing design and masculine look. Yung kanya namang tangke, metal na dito, wala nang plastic. Ito lang yung plastic sa kanya na fairings. And then meron siyang 12 liters tank capacity na napakalaki rin. Design naman niya dito, parang may kahawig siya ni FC Yamaha. For the fuel consumption naman, meron siyang fuel consumption of 40 to 45 kilometers per liter. Ang nagustuhan ko dito, yung fuel cap niya, meron na rin siyang cover. Hindi agad-agad dediretso yung tubig kung sakaling umulan man. And then meron rin siyang built-in scratch guard na may carbon type design. Dito naman sa may bandang baba o sa kalagitnaan ng kanyang side fairings, makikita natin na parang SC naman yung Yamaha 150. Tapos matte black yung kanyang fairings. Para naman ma-open ito, kasi dito yung kanyang battery, dito mo siya sususian. Dito naman tayo sa kabila, makikita natin yung lagyanan ng kanyang langis. Wala siya dito sa kabila. Ito naman yung kanyang spark plug. Pagkaka-finish naman ng kanyang makina, gunpowder matte gray. Punta naman natin dito sa kanyang makina. Itong makina na to, kamakina niya si Macho na 150cc, yung pinang-sidecar. Ibig sabihin, malakas na rin tong motor na to. Meron siyang maximum power of 12.73 horsepower at 7,500 RPM. For the max torque naman, meron siyang 10 Nm at 4,500 RPM. Gearbox naman niya guys, meron siyang 5 gears. Angat ka naman ng konti, makikita mo meron din siyang fuel fuse. Makikita mo dyan, yan naka-off yan. Pag nakaganyan, madami pa siyang gasolina. Kung reserve naman, tataas mo lang siyang ganyan. So typically, yung mga reserve ng mga ganitong motor nasa 1 to 1.5 liters. Punta naman natin yung kanyang upuan. Makikita natin na single tone lang siya, pero elevated yung kanyang seat. Yun yung maganda sa kanya at saka malapad. Sa height nating 5'6", i-check naman natin yung ating posture dito sa motor na to kung komportable nga ba.
Dito naman sa kanyang sprocket, parang 45T rin to. Walang naka-engrave sa kanya eh, kaya hindi natin makita. Dito naman sa kanyang swing arm, mataba na rin siya. And may decals, tapos may nakalagay na Nova SS 150. Mapapansin rin natin dito, meron na rin siyang chain guard and meron na rin siyang mud guard. Nagandahan nga rin ako dito sa suspension niya dito sa kanyang likod. Makikita natin na naka-monoshock and kulay red yung suspension niya. Maganda rin dito, naka-mudguard na rin siya. So okay na okay yan kahit na medyo basa yung daan, hindi masyado matatalsikan yung pillion ride mo. Dito naman makikita natin yung kanyang pipe, matte black na rin siya. And ang design na to, ang masasabi ko lang, napakalinis nung kanyang design. And makikita natin yung kanyang pipe, meron na rin siyang heat guard, mahaba na rin. Stopping power niya dito sa kanyang likod, naka drum brake. Size naman ng kanyang gulong, 110/70 by 18, pero mas puporma pa to kung lalakihan mo yung gulong dito sa likod. Yung kanya namang footrest para sa kanyang pillion, makikita natin matte black rin yung pagkaka-finish, napakaganda rin. And rubber din yung tapakan, lesser vibration. Dito naman tayo sa kanyang likod, makikita natin ito lang yung motor na medyo brusko yung harapan niya. Tapos makikita natin dito sa likod, napakanipis, very sharp yung pagkakadesign sa kanya. Decals niya, merong green, merong gray, tapos kulay black na yung the rest ng parte ng katawan. Ayun yung kanyang tail light, maganda rin yung kanyang plate lamp kasi matibay. Ito yung itsura nung kanyang likod. At removable din itong lalagyanan nung kanyang plaka. Presyo naman ng motor nito guys, meron siyang 54,000 SRP. Kung gusto mo naman ng installment, meron siyang 3,000 na down payment and meron siyang monthly 12 months na 5,575, for 24 months na 3,220, for 36 months na 2,435. Meron siyang 300 pesos na rebate, ibig sabihin magiging 2,100 na lang yung magiging monthly mo dito sa motor na to for 3 years. At kung gusto mo pang babaan, pwede mong lakihan yung down payment niya para sobrang baba na nung monthly mo dito sa motor na to. Matagal nang nilabas ni Rusi tong motor na to, pero sa mga keyboard warriors natin dyan, anong masasabi nyo dito kay Nova 150? For inquiries guys, ilalagay ko na lang dito yung kanilang Facebook page, contact number, pati yung kanilang address for your inquiries. At sana nakatulong sa inyo makilala si Nova I dito sa video na to. At hanggang dito na lang guys. Sana nag-enjoy kayo at sa mga napadaan, sana makapag-subscribe kayo. Marami pa tayong motor na pagsasamahang i-review. At hanggang dito na lang guys. Ride safe!